Patuloy na ipinaglalaban ng mga tagahanga ni Barbie Forteza ang aktres laban sa mga bashers na nagsasabing hindi siya angkop sa musical variety show na All Out Sunday. Ayon sa ilang kritiko, nakakasakit umano sa pandinig ang matinis na boses ni Barbie at hindi daw ito bagay sa naturang programa. May mga nagsabi pang dapat na siyang alisin sa show dahil sa boses niyang hindi umano akma sa format ng All Out Sunday. Sa kabila ng mga ganitong puna, mariing pinagtanggol ng mga fans ni Barbie ang kanilang idolo. Ayon sa kanila, ang All Out Sunday ay isang musical variety show na may layuning magbigay saya at saya sa mga manonood. Natural lamang na ang mga host at performers dito ay kailangang maghatid ng mataas na energy sa kanilang mga performance, at ang mataas at matinis na boses ni Barbie ay bahagi ng kanyang estilo bilang isang performer. Ipinahayag ng mga tagahanga ni Barbie na hindi maaaring lalamaya-lamya o walang buhay ang kanyang pagkanta, lalo't kasama niya sa programa ang mga Kapuso stars na kilala sa kanilang pagiging versatile at all-around performers. Hindi rin pinalampas ng fans ni Barbie ang mga puna sa kanyang kakayahan bilang performer. Ayon sa kanila, bukod sa pagiging isang mahusay na aktres, ipinakita ni Barbie ang kanyang versatility bilang host, mang-aawit, at mananayaw. Para sa mga tagahanga, malaking bentahe ito sa kanyang pagiging isang total performer na kayang mag-adapt sa iba't ibang genre ng entertainment. Sabi pa nila, ang kanyang kahandaan na mag-explore ng iba't ibang aspeto ng showbiz ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kanyang craft. Ayon sa mga taga-suporta, ang pagiging versatile ni Barbie ay isang malaking asset sa kanyang career at isang patunay na hindi lang siya limitado sa drama o acting roles. Sa pamamagitan ng kanyang performances sa All Out Sunday, ipinapakita ni Barbie na kaya niyang mag-perform sa iba't ibang paraan, at hindi lang bilang isang dramatic actress kundi bilang isang kabuoang performer na kayang maghatid ng saya at kilig sa mga manonood. Kahit patuloy ang mga puna mula sa mga bashers, hindi ito nakaaapekto kay Barbie. Ayon sa mga fans, hindi siya tumitigil sa pagpapakita ng kahusayan sa bawat performance, at hindi rin siya nawawala ng suporta mula sa kanyang mga tagahanga. Para sa kanila, hindi lang si Barbie Forteza isang mahusay na aktres, kundi isang multi-talented artist na may kakayahang magtagumpay sa kahit anong aspeto ng showbiz. Bilang isang artista, nakatanggap man siya ng mga kritisismo o papuri, patuloy pa rin siyang minamahal at pinapalakas ng kanyang fans. Pinapakita lamang nito na hindi lang siya isang sikat na aktres, kundi isang total performer na karapat-dapat sa lahat ng oportunidad at tagumpay na kanyang natamo sa industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?